Saan nagsimula ang hidwaan ng Israel at Palestine? Ako si Arnold at ako ang inyong voice-over muna ngayon. Para maunawaan natin ang ugat ng alitan ng Israel at Palestine ay kinakailangan muna nating balikan ang kasaysayan. Noong ika seventeen century B C, pagkatapos ng tawag ng Diyos sa tatlong mga Hudyo na sina Abraham, Isaac at Jacob ay nanirahan sila sa Canaan, nasa ngayon ay kasalukuyan ng Israel, West Bank at Gaza Strip, pati na rin ang mga bahagi ng Lebanon, Syria at Jordan. At ang rehiyon na ito ay may pangalang The Land of Israel, The Promised Land, The Palestine Region o The Holy Land. At noong one thousand B C, itinatag ni Haring Saul ang Israelite Monarchy, kung saan pinamunuan naman ito ni Haring David at ginawa niyang kabisera noon ang Jerusalem. At si Haring Solomon naman na anak ni Haring David ay ang nagtayo ng unang templo sa Jerusalem. At pagkatapos ng kamatayan ni Haring Solomon, nahati ang United Monarchy sa Kingdom of Israel sa Hilaga, kung saan Samaria ang kapital dito, at Kingdom of Judah naman sa Timog, kung saan ang Jerusalem naman ang capital. Ang lupaing ito ay naging tahanan ng karamihan ng mga Hudyo. Ngunit ang lugar na din na ito ay naging dahilan ng mga agawan at sakupan ng mga teritoryo na pinangungunahan ng iba't ibang grupo at ito'y nagresulta sa malaking